J M de Guzman on courting Donnalyn Bartolome, pag may gusto, kailangang ipaglaban. Kinumpirma ni J M de Guzman, thirty-five years old, na patuloy ang panliligaw niya sa vlogger-actress na si Donnalyn Bartolome, twenty-nine years old. Okay naman, nanliligaw pa rin. Siyempre, pag may gusto kailangang ipaglaban, nakangiting sagot ni J M tungkol sa pagtatanggi niya kay Donnalyn. Nagsimulang maugnay ang dalawa dahil sa video collabs nila noong September twenty twenty-two hanggang June twenty twenty-three. Nang magdiwang ng ika thirty-fourth kaarawan si J M noong September twenty twenty-two ay nag-organisa pa si Donnalyn ng surprise birthday party para sa aktor. Mula noon ay naging bukas na ang kapamilya aktor sa paghanga niya para kay Donnalyn. Isang taon na rin ang lumipas mula nang maging magkaibigan sila. Hindi ba siya naiinip na hindi pa siya sinasagot ni Donnalyn? Sagot ni J M, hindi. Napapawi ang inip ko kapag nakikita ko siya. May pag-asa kaya siya sa puso ng dalaga? Sana may pag-asa, sambit niya. Inilarawan ni J M ang mga katangiang nagustuhan niya kay Donnalyn. She's a very caring person, very sincere. Di ko alam eh, nai-inspire ako sa kanya, banggit ng aktor. Maraming pagkakataong nakaranas ng pambabatikos si Donnalyn dahil sa ilang video content nito na hindi nagustuhan ng netizens. Tinanong si J M kung paano niya pinapayapa ang loob ni Donnalyn sa mga pagkakataong iyon. Hindi niya masyado, yun nga ang nakaka-proud sa kanya, hindi siya nagpapaapekto, pinapalabas niya sa isang tenga. She learns from kung ano man ang ilatag sa kanya, ibangga sa kanya. Hindi rin ako masyadong nag-open ng mga ganong bagay kasi sa kanya yon. Pero nandun ako to lend an ear. Umattend si J M sa Urban Smile Dental Clinic tenth year anniversary at thirty-sixth birthday celebration ng owner ng clinic na si Doctor Ralph Figueroa de las Alas aka Doctor R F D. Ginanap ang event sa Seda Hotel sa Quezon City noong Lunes, September eighteen. Nakasama si J M sa cast ng Kapamilya Primetime Series na The Iron Heart. Kasama rin siya sa upcoming serye ng A B S C B N, Ang Linlang, kung saan co-stars niya sina Maricel Soriano, Kim Chiu at Paulo Avelino. Nagbigay ng patikim si J M kung ano ang dapat abangan sa kanyang role sa Linlang. Shady ang karakter ko doon, medyo dark. Nai-enjoy ko in a way na medyo mas nagiging creative ako. Mas nagiging free ako kasi yung boundaries ko parang lumalawak, ani J M. Sabay pag-amin din niya pero nakakapagod. Sulit naman ang determinasyon ni J M na rumatsada sa pag-arte. Kasama sa top ten movies ng Netflix Philippines ang pelikulang What If na pinagbibidahan ni na J M at Alessandra de Rossi. Sobrang thankful and grateful ako doon na ako yung kinuha ni Alessandra for the role. Sobrang proud din ako sa movie, aniya. Dagdag ng aktor, si Alessandra sobrang light, sobrang galing niya. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!